Mipasaka og kaso ang Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG batok kang kanhi President Rodrigo Duterte. Mismong si Police Major General Nicolas Torre III, ang direktor sa CIDG, ang nagsangat og kasong Inciting to Sedition ug Unlawful Utterances sa Department of Justice. Ang kaso nanukad sa usa ka campaign rally sa grupo nila Duterte ug nag-ingon ang kanhi presidente nga iyang ipapatay ang 15 ka mga senador aron makasulod ang iyang gipang-endorso.
File a case today against Rodrigo Duterte for his utterances last rally. Yung sinabi niya na gusto niyang, ang suggestion niya na patayin lang ang 15 senators, tsaka bombahin na lang. It may be a joke, yeah. It may be a joke. Lagi na lang joke na ganyan eh. 6 years na ang joke. Hanggang ngayon, nagsasuffer pa rin tayo sa mga problemang iniwan niya. Kaya ngayon, bagong Pilipinas na, kasuhan natin ang mga ganyang klaseng tao.
Seryoso si Torre sa iyang gipasangat nga kaso ngadto sa DOJ.
Well, depende na sa DOJ yan dahil nang i-final natin sa kanila for DC-20 case build up yon. The ball is in their court at kung paano nila buuin at para ma-submit for preliminary investigation.
Gibarugan sab ni Torre nga dili pamulitika ang gihimong mga aksyon batok kang Duterte.
Paano naging political ang isang violation ng Revised Penal Code? So, walang politika sa akin dyan. Eh, magkakilala kami, kilala ko naman sila, kilala nila ako. Pero this is not about politics, this is about the law and order na pinipilit nating ayusin ngayon, na pinipilit natin i-stabilize, na patuloy niya pa rin na inuuga ng inuuga na wala namang katuturan.
Gilimod sab ni Torre ang pasangil nga sulugoon siya sa Malacañang.
Wala nang utos sa akin sa ngayon. Ha. Ang mga boss ko ngayon, tawag ng tawag sa akin kung anong ginawa ko. Eh, this is part of my job description. At I believe that as general, two-star general at that, eh, may leeway naman siguro ako na magdesisyon ng para sa sarili ko, sa unit ko, especially sa aking trabaho. So ito, tingin ko naman eh, nautusan tayo ng ating trabaho na i-safeguard ang peace and order. Ito nakikita natin na talagang may assault sa ating peace and order and law, and sa law natin. Eh, hindi ko naman siguro hihintayin pa na ang boss ko utusan pa ako eh. Masyado naman yatang unbecoming on my part na maghintay pa ng utos bago ko aksyonan ang isang bagay na kitang-kita at alam ng lahat na nangyayari.
Kagahapon, Pebrero 17, gitugutan ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ang National Bureau of Investigation kon NBI nga maglusad og motu proprio investigation sa pahayag ni kanhi President Duterte. Nagpasabot nga pwede maghimo og kaugalingong investigasyon ang NBI nga dili na kinahanglan nga pormal nga mangayo og pagtugot sa ubang ahensya sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.